So excited to show you our first winter here.
Talaga bang titira na tayo dito? Ang lamig!
Teka lang, bakit nga ba ang mga Pilipino dito sa Canada ay nagiging vlogger? Bago tayo dyan, sino nga ba ako? Ako si Mark, a software developer by day, exercise junkie, chef, plate technician, garbage disposer by night. Simpleng tao lang, tumakas sa traffic ng Manila at napunta dito sa lamig ng Canada. Sa totoo lang, nagdalawang isip ako gumawa ng channel dito. Kasi naman hindi ko alam kung anong tema ba ng vlog ang gagawin ko. Kung daily vlogs? Guys, breakfast na! Breakfast namin dito sa Canada, two pancit canton, two eggs. Kain na na! Sinong may pake sa breakfast ko, di ba? Informative vlogs? Dito sa channel ko, tuturuan ko kayo kung paano makapasok sa Canada ng madalian. Marami na niyan dito sa YouTube. Saka, di ba, magba-vlog pa ba ako? Eh, hirap na nga ako sa letter R. Ano sasabihin ko? Hello! Welcome here in Surrey, B C! Ah, di ba? Yung letter R, tunog lata. <laughs> O, di ba ang cringe? Saka ayoko na rin dumagdag pa ng kalat dito sa YouTube. Pero ibalik natin ang tanong kanina. Bakit nga ba nagiging vlogger dito mga Pilipino sa Canada? Akala ko dati for vanity lang. Pampalipas oras pa. Pero mali ako. Kaya nagbablog ang mga Pilipino dito. It's our way of validating our sacrifice. Gusto nating pakita na totoo that there is always be a better life for Filipino who take the risk. Na kahit mahirap lumabas sa comfort zone, basta para sa ikabubuti ng pamilya, kakayanin. Pero na-realize ko, hindi naman to para sa views na to. Gusto kong mag-vlog hindi para sumikat. Gusto kong mag-vlog kasi takot ako makalimot. Para sa'yo to, Maverick. Gusto ko, balang araw, pagtanda mo, mapapanood mo to, makikita mo kung paano kami lumabas ng mami mo sa comfort zone namin. Yung hirap, yung adjustment, yung lungkot minsan, lahat yun tiniis namin para sa better life. A life better than what we had in the Philippines. Hindi madali dito anak, pero dahil sa'yo, nagiging madali ang lahat. Oh, ang drama, di ba? <laughs> So ayun, welcome to our life in Canada. Don't forget to like and subscribe. Oops, joke lang. <laughs> Kahit wag na mag-subscribe. Basta Maverick, paglaki mo, panoodin mo to ah. Hello, Mavi!
Ito nga pala si Maverick. Say hi! Hello! Ano masasabi mo? Ha?